So mga sadik, uh, may dumating tayong parcel. Ayan, oh. May in-order ko, in-order ko to eh. Uh, Monster Air Arms earphone. Ayan. Eh, pang gaming daw to. So, gusto ko kasi sa earphone, medyo malakas. So, trinay ko to. Hindi naman ako game, pero itry natin na uh, gamitin. So, buksan natin. Baka sakaling, ano, kung tama ba, hindi ba to peke. Malimit ako magganito, eh, mag-unbox. Hindi, bihira ko din i-post kasi minsan napeke na ako sa ganyan eh. Pero ito, tingnan natin. Yun. Ganda. Ganda ng box niya, oh. Totoo nga.
Sana all.
Oh. Nakasealed pa talaga siya. Yan. Yan. Kita niyo naman, nakaseal yan, di ba? Oh, buksan natin. Paano ba buksan to? Hirap naman to buksan. Yan. Box pa lang, mamahalin na eh. Kung totoo yung uh, commercial ni Kabayan, ah. Ayan, ganda oh. Totoo ba? Ayan yung ano niya, Air Arms. Okay. Tingnan natin. Wow. Pag ganun pa oh. Monster. Yung M niya kasi parang ano eh. Yan oh, ganda ng packaging niya. Talaga naman. Oh, meron siyang uh, ewan, nakikita ba yan? Ayan oh, ganyan oh. Ang lupit ng packaging. Ang bigat, tsaka ang bigat. Ewan ko kung ano to. Tingnan natin kung ano laman nito. Ah, kaprasong wire lang. Pang charge niya siguro. Ayan sa manual. Ayan. Yung manual niya. Hmm, anyway, tsaka ko lang binabasa pag may hindi ko na maintindihan eh. Ang ganda ng packaging niya, oh. Oh, doon muna kayo. Ayan. Ito ang kanyang wire. Ito na siya.
Hirap pasirain ah. Ang bigat oh. Metal, aluminum, alumi, alloy. Ayan oh. Ayun, lupit. Ang ganda mga sadik. Ayan oh. Ayun, lupit oh. Siguro ito yung bukasan niya. Nakita ko kasi sa demo ni Kabayan eh. Ito, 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 ito. Itong dalawa na to. Subukan natin pindutin. Ay, pusyang gala, lupit. Pabaliktad pala. Ulitin natin, ulitin, ulitin natin. Yun. Ang lupit. Aha. Ito pala. Oh. Ganyan pala, oh. Ayan, oh. Pag pinindot ko tong dalawa. Oh, wala stick talaga. Ang ganda. Ayan, naka-on na siya, oh. Pagka binuksan mo siguro, naka-on na siya. Ang ganda, oh. Sana nga matibay ito. Sana nga maganda yung tunog. Ganda niya, oh. Ayan, ganda niya. So, ito yung malamang ito yung right. Ayan, pag nakasit na siya dyan, ito yung left. Ang ganda niya. Tama. Ayan pa mag-focus. Ayan. So, yun na nga. Totoo nga kasi hindi tayo napeke. Ganda, ganda ng ano niya, oh, kasi mga sadik, oh. Tsaka metal. Alloy talaga siya, ang bigat. Ang bigat, oh. Ganda. Mm-hmm. So, panalo. Hindi tayo napeke. Naglakas loob lang akong umorder nito ulit ngayon kasi meron ako dating pinag-orderan ng uh, damit naman. Nako, dumating. Parang tag five dirham. Hindi ko na maisoli kasi hindi ko na makontak yung ano, seller. So, ayan. Panalo. Ganda. Two, two thumbs up. Babush.